Kain tayo mga mi. Ayan, okra. And then yung liempo, bumili kami.
Mm.
Kain. Kain tayo mga mi. Ayan. Sarap ng ulam namin.
Lechon manok.
<laughs> Lechon lechon baboy.
Lechon baboy po.
Siyempre, sausaw natin sa toyo.
Go.
Ayoko sa sausawan sa ano, liempo. Parang hindi siya bagay para sa akin. Diba? And, kainaan mo raw.
Out.
Nanood sila ng Encantadia. Mga adik sa Encantadia.
What's up? Mm, batong.
Nakaraan.
Eh, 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 eh.
Nakaraan.
Bato, bato.
Mm-mm.
Bato. Mm.
Lagay mo dyan.
Mm, gamin, awan, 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 kunti.
Hmm. Ano?
Okra.
Um.
Na-overcook yung ano. Okra. Mm-hmm. Anong ulam niyo mga kamamshi?
Chicken.
<laughs> Chicken daw. Sumagot na si Catalin.
Manok.
Manok. Ito.
Lechon manok. Manok.
Brown.
Mm-mm.
Sobra.
Hmm?
Green.
Pero,
Green. Green. Green.
Gulay. Mm.
Green. Kunti yan.
Sauce. Mm.
sausaw mo. Sausaw mo dito. Sausaw mo.
Ito?
Ang buong.
Ito?
Hmm.
Okra. Ang kahiba lang. Hindi nga lang.
Love, love.
Mm.
It's your dad.
Thank you, Dad. Thank you.
It's your papa. Papa yan?
Thank you, Papa.
Ikaw, papa?
Mm.
Mm.
Mm. Yummy. Yummy talin?
Dobe, dobe.
Yummy?
Dobe, dobe.
Yummy talin?
Mm. Opo.
Kuya mo doon.
Okay, okay lang.
Opo yan.
Okay lang. Basta pa yung buko kaligo ko lang.
Um,
Si Tayo, hindi siya naggupit ng buhok niya.
Pares kami ni Catalina. Ligo.
pares ng kuya.
Si kuya hindi. Ayaw maligo.
Ayaw ligo. Isugat kuya ba?
Mm-mm.
Mm, tulak ako.
Ba't mo tinulak si kuya? Ba't yan, baby?
Wala ko isip.
Hmm?
Wala kang isip, Talin.
Wala si kuya?
Mm.
Hmm?
Ba't yan? Huwag na ulitin. Mas na. Hmm? Ano na po?
Hindi.
Ayoko na. Sino yan, di?
Um,
Saan ka pa kuya?
Opo.
Mm. Mm. Buhos.
um,
Wala na? Wala na, Papa?
Mm.
Mommy!
Ay, yummy.
Mama!
Mm-mm.
Oo, wait.
Dalawa na lang? Dalawa na lang?
Hmm.
Kuya, oh. Oh.
Hmm, tayo meron pa oh.
Tapos na ako.
Meron mo yan.
Water.
Oh, oh.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow my Facebook page, MOMSHIE LEYSAM.
Wala na, ubos na.